At ito po ka-T H, mga kababayan, ito po ay long range locator tripole antenna na nakakonvert na po sa isa pong aparato. At muli mga ka-T H, muli niyo ako samahan. At ito po, dito ibabala ka-T H. Ito po ang ating uh, ring na twenty-four carats na ring. Yan po ang aking ilalagay dito po sa balahan ng tripole antenna. Ayan. At meron po tayong ilulukit dito ka-T H. Ito pong uh, bracelet bangle na eighteen carats. Na ito naman po ang aking ilulukit at gamit po ang tripole antenna na may bala po na twenty-four carats na ring. Ito ka-T H, yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna mula po sa probinsya ng Bulacan. So mga ka-T H, ayan. At sa paghila mo ka-T H ng uh, antenna, kailangan dandahan po siya. At ang antenna po natin dapat naka-curve siya pababa. Kailangan sipat po, medyo tuwid pero pababa po yung dulo niya. Sa paggamit mo ka-T H itong long range locator, tripole antenna, ay kailangan mo po ipahid yung dulo ng antenna sa lupa kung ikaw po ay pupunta sa iyong site. Bilang pagpapalakas po ng frequency, mabilis niyang mahanap po yung ating hinahanap na target at mabilis po niya makakabisado yung lugar. Ito ka-T H, muli sa paghawak po ng long range locator tripole antenna, muli po dito sa handle, kailangan po itong palad natin ay nakadikit sa handle. Ayan, at tayo po ang nakaground patungo po sa ating target. Ayan, ito ka-T H, mula sa baba, ganito po yung iyong gagawin. Papahid mo muna po yung dulo ng antenna sa lupa. At bago dandahan po natin itataas mula sa baba. At dandahan po siyang itataas. Ayan. Ito ka-T H. Mula sa baba, dandahan siyang itataas. At siya po ay kusa na siyang babalik. Ayan. Kaya ka-T H, yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. Ayan. At ito ka-T H, ayan. Ayan po, yung ating long range locator. Yan po ay ating iikutan, mga ka-T H. Nandiyan po yung ating target. Kailangan po natin siyang ikutan hanggang sa makorner po natin yung ating pong target. Ito ka-T H, mula sa baba, dandang itataas. Yan po ay kusa na siyang gagalaw. Kapag gumalaw siya mga ka-T H, huwag niyo na po siya kontrahin at Tusan nyo lang po mga ka-T H. Ayan. Ganun lang po yan. Ayan. At dito ka-T H, akin siyang ikutan. Ayan. Ayan. Dito na ka-T H. Ayan.
Kasama? Ang sama yung ina, naglalaba. Ay, si Jeron man yan. Tama na may
Ayan po, ganito kalakas po yung ating tripole antenna. At ito ka-T H. Ayan. Wala pa rin po sa kaliwa. Makaliwa siya. Oh. At ito mga ka-T H, ay muli ko naman siya ang tatapatan. Ayan. Ganun pa rin siya. Ayan ito ka-T H. Ayan pa rin. At ito naman po ay aking lalapitan, tatapatan. At para malaman po natin yung ating pong performance ng ating tripole antenna. Mula dito ka-T H, at nandiyan po yung target, ay dito na po natin sisimulan yung ground patungo po sa ating target. Naka-ground na po tayo dyan. Ayan, huwag na po ninyo ibababa. At dandahan po naman na ito po ay ating tatapaka. Ayan, yan na po magiging resulta ng ating tripole antenna. Ito na ka-T H. Nasa baba po yung aking target. Ayan. At ang bala po nito ka-T H ay twenty-four karat na ring. Ayan. Ito na ka-T H. Yung ating pong long range locator, tripole antenna, na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Bulacan. Ayan, ito ka-T H. Long range locator, tripole antenna, pang long distance. Ayan na, ayan. Ito na ka-T H. Ayan. Kusa po yung iikot. At ito ka-T H, muli pa rin po na ipin-upgrade po ng ating isang ka-T H yung kanya pong uh, ipinagawang long range locator, tripole antenna na i-convert po natin sa isang aparato. Ayan. Ito po ka-T H. At hindi ko na po sasabihin kung ano po yung tatak ng ating aparato na ipinadala niya sa atin.
Ayan. Ito po ka-T H yung uh, long range locator tripole antenna na meron na po siyang palpakan mula po, galing po dito sa aparato. Ayan. At subukan po natin kung gaano kalakas uh, performance po yung aparato na pinadala sa atin. Balit hindi ko na po babanggitin kung ano yung pangalan. At ito po ka-T H, ay aalisin ko yung bala. Pwede po ito sa automatic, pwede naman po sa manual. Ayan, alisin ko na po yung bala ka-T H. At muli, ay dito ko na rin po siya ilalagay. Ayan. Wala na pong bala yung gold. Pwede sa manual, pwede po sa automatic. At ito ka-T H, muli pa rin. Dadaan pa rin po itataas natin yung ating tripole antenna. At ano po ba yung magiging uh, frequency ng ito pong aparato ito. Papunta po doon sa ating target. Ayan. Wala po sa aparato. Ayan. Doon na po siya bumabaling. Ayan. Ito na ka-T H. Yung pong yung pinakonvert. Ayan. Hindi na po ito madidikoy sapagkat nilagyan ko na po ito ng uh, pandikoy. Kung wala itong pandikoy, ito po ay meron na. Ayan. Doon pa rin siya ka-T H, tumuturo. Ayan. Ayan, malakas. At bumabaling na po siya. Mula sa baba ka-T H ay dandahan po natin ulit tataas. Ganito po yung paggamit mo. forty-five degrees po yung ating tripole antenna. Pag itinaas po natin, may pundo at kaya na po natin siyang magturo. Ayan, mula sa baba, dandahan itataas. Ayan, tumuturo po siya doon sa atin pong target. Ayan. Ayan. Ito pa rin, ka-T H. Ayan pa rin. Diyan pa rin siya tumuturo. Ayan. Ayan ito ka-T H. Ayan. Ayan, doon pa rin. Nung ka-T H na ginawa ko, i-convert ko po itong long range locator tripole antenna. Naglagay po ako ng decoy.
Na ito po ay may kasamang uh, body locator. Ay ginamit ko po yung kanyang uh, pinadalang locator kasama po ng uh, itong aparato. Ang nalulukit po niya yung decoy. Kaya ngayon pinabago niya po sa akin at pinakonvert na po sa aparato. At hindi na po siya nakakalukit ng uh, gold dust, decoy at highly mineral. Kaya ito mga ka-T H, ayan, hindi po siya ganon ka lakas na bigla din agad na babaling. Diba? Ito po ay nasa aparato na. Ayan. Yan na siya ka-T H. At muli, akin na pa rin po lalapitan. Tatapatan ito po ang ating target. Nandyan po yung twenty-four carats na ring at isa pong bracelet na eighteen carats. Ayan. Ito ka-T H. Ayan. Ito po yung uh, frequency na nanggagaling po sa aparato. Ayan. Ayan, ganyan lang po yung kanyang frequency. Nanggaling po yan sa aparato. Ayan. Ayan, ganyan lang po yan kalakas. Subalit, uh, mahina pa rin po itong aparato. Ayan, ganyan lang ito ka-T H. Mahina pa rin po ang frequency ng aparato para makakunik po doon sa target. Hindi po siya ganun ka-agresibo. Ayan. At muli ka-T H, ito pa rin. Mula sa baba, dandahan po itataas. Ayan. Ayan siya, ayan. Uh, pag ito ka-T H ay lagi mo nagagamit, mas lalong lalakas po ang frequency. Lalo na kapag tayo po ay hawak natin po yung tripod antenna, tayo po yung naka-ground. Ating po ang target. Tandaan ka-T H, lalapitan. Ito po ang ating target. Ayan, mula po sa paglalapit na kayo sa ating target, dito pa lamang mga ka-T H, ay ikukunik nyo na yan at dandahan na po nyo ang lapitan. Ayan. Ayan, dandahan na po. Ayan.
Ayan, ito katiis, umiikot na siya. Ayan, ito po yung wala na pong bala itong tripole antenna. Ah, nagsasagap na po nito itong frequency galing po sa aparato. Ayan. Iba po yung takbo ng manual na sadya po talaga ang babalahan ng gold kaysa po dito sa manggagaling na frequency sa atin pong aparato. Ayan. Ito lang mga katiis. At muli po mga katiis, mga kababayan, isang maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood po ng aking mga ina-upload na video. Muli, hanggang sa muli po mga katiis, mga kababayan, maraming maraming salamat po. Mula sa probinsya po ng Bulacan, ito po yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna, na convert na po sa aparato. Muli, salamat po mga kababayan.